Natural sa ating mga tao na maghanap ng kulang. Maging sa pera man yan, maayos na buhay, o malusog na pangangatawan. Lahat ng kulang na to, kadalasan hinahabol ng mga taong kumpleto. Kumpleto sa buhay, may trabaho, may bahay, malakas ang katawan. Pero paano kung ang mga kulang na hinahanap-hanap ng mga taong kumpleto ay ayun din ang hinahabol-habol ng isang kulang na tao?
Rocky. Sabuan.
Lydia Carada.
Wala na, parehas na kami, oh, wala nang ina. Parehas din kami, tinakwil ng mga kapatid yan. Kasi siya mahirap. Ako naman walang kasangkapan sa katawan. Kaya tinakwil ako ng mga kapatid. Yung sinasabi ng mga kapatid ko, hindi raw ako kapatid. Ayaw nila ako tanggapin na kapatid kasi iba ang katawan ko. Kinahihiya ba ako sa mga tao? Kapag dumadaan ako sa bahay nila, inaano ako nila, baka nagpapaano ka, bigyan ka lang ng kanin namin, lumayas ka dito. Hindi naman ako, daan man lang, sabi ko, hindi man ako manihingi ng kain, o kain. Ano na ako, hindi na ako nagpakita kahit 20 years, hindi na ako nagpakita sa mga kapatid ko.
Minsan nakakakain kami ng isang beses lang. Minsan na hindi.
Siya ang naghanap buhay doon sa amin.
Oo.
Ako naman, dati ako din vlog doon sa Samar, sa Borongan. Kaso lang, napapansin ko parang linoloko po ako. Tapos ang bahay namin, dinala pa ng Yolanda, wala namin natitirahan.
Pagdating ng natulong sa kanya ng mga nag-i-sponsor, nasasabi siya sa amin ngayon, maniniwala ka ba mayroong magbibigay dahil sa ibang bansa ng 5 kilos, ngayon 500, maniniwala ka ba? Tapos ang binibigay sa amin mga expire na pagkain. Expire kasi, hindi namin alam na expire kasi hindi na ako nakita pagbasa. Oo, kay galing sa ibang bansa. Sabi ko masarap, kay galing sa ibang bansa. Na ano kami, nagtae, muntik talaga mamatay.
Hindi siya nagpapatingin kasi takot. Malaman ang sakit. Malaman ang nararamdaman ba. Parehas din ako. May nararamdaman, lilihim na lang.
Natatakot ako. Basta natatakot ako.
Total, hindi naman ako madamot na natitita na wala na akong kabuhayan. Yun lang ang inaano ko sa Panginoon na mabigyan ako. Kay mabibigyan ko din ang nakikita ko katulad. Panalangin sa Panginoon na magka mayroon ako para makatulong sa katulad ko like kakansana.
Okay, so may konting tulong po si Juan Cares para po sa inyo.
Salamat. Salamat. Papasalamat kami.
Konting tulong lang, Tay, ha?
Salamat po.
Nay.
Thank you po. Thank you sa inyong lahat.
Tulungan na lang din po namin kayo sa...
Tinitiis ko na lang kuya ang ano kahiyan kasi napaintindihan naman ninyo kami. Salamat sa inyong lahat.
Maliit na tulong lang po to, Nay.
Salamat sa inyo. God bless you sa pag-uwi niyo. Kasi hindi talaga kami sanay nga na kikilimos. Salamat sa inyo.
Ang isang padi nga makakaabot.
Nagpapasalamat talaga kami. Wow, okay yan ka, makakapagpahinga.
Salamat. Maraming salamat.
Sa mundo ngayon, tila ba parang hindi sapat ang kahit ano. May sasakyan ka, pero mas pipiliin mo pa din ng mas magarang kotse. May bahay ka, pero mas pipiliin mo pa din mag-hotel. May makakain ka sa araw-araw, pero mas pipiliin mo pa din kumain sa labas. Hindi masama humiling at mangarap para matustusan ang mga kulang sa ating buhay. Natural yan, gaya nga ng sabi ko. Pero sa malubak na lakbay ng pagkamit natin sa bubuo sa ating mga kulang, maging katulad sana tayo ni Kuya Roque. Hindi man nabiyayaan ng kumpleto at perpektong buhay, piliin pa din natin na makatulong para makamit din ng iba ang kukumpleto sa mga kulang nila.